Time check po natin, 10:13 ng umaga. Kasalukuyan po nagdadatingan ang mga sariwang gulay dito sa ating baksakan nang galing pa po sa 32 bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. And of course, kasama po dyan ang ating lungsod ng Cabanatuan City na mayroong 89 barangay. Kasi yung mga barangay po natin dito sa Cabanatuan, maraming nagtatanim na mga gulay tumana. Kaya proud to be Cabanatueño dahil masisipag ang ating mga kababayan dito. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Rosa at ni Madam Sweet. Ayan, Osang and Sweet. Ito po si Madam Rosa at ito naman po si Madam Sweet. Unahin po muna natin si Madam Rosa. Ano, kagaganda ng kanyang sigarilyas. Good morning, Madam Rosa. Kaganda ng, ay, ang idol ko. Inarkila mo na naman pala yung idol ko. Good morning, sir, ano, idol? Binayaran ng 500 per oras ni Madam. Ay, pati yung idol ko si ano, yung si Alden Richards ba to?
Si Jericho.
Madam Rosa, magkano ngayon yung okra natin?
15.
Ayan, medyo bumaba, no? Yan na, bumaba po. Unang tanong natin, ang presyo nila, asking price lang po yun, ha. Tandaan nyo, hindi pa yun ang final prices dahil yan, natatawaran yan eh. 15 pesos per kilo, 150 per bundle. Ano sitaw to, ano, Rosa?
Negro.
Magkano yung negro natin?
70.
O, 70. Isang big kiss po, 70. Dahil 10 big kiss yan, 700 isang bundle. Yan, malinaw na malinaw po. Itong ating bonito ampalaya.
250.
250, isang bundle, 25 per kilo.
Ate Mel!
Ito, may mga sili din siya maganda, panigang.
Ay, sigang.
Kano kaya ito? Tanong natin. Maliit lang, hindi siya malaki. Yan. Rosa, magkano yung panigang mo? Maliliit lang, ano?
70.
70. Pero yung malaki niyan? 1.3, mahal, ano? Talagang angat pa rin yung presyo ng ating sinigang.
Malalaki.
Ito, sigarilyas, angat din 'to eh. Ano yung sigarilyas?
120 po.
Ayan. Ang angat po sa ating baksakan ay ang sigarilyas. This is 1.3. Isang bundle po. 130 per kilo. At yung siling mahaba po, yun, katulad nun, 120 po. Ayan po, dalawang angat na presyo na gulay dito sa ating baksakan.
Hindi na ako mag-asking price ng ano, basta matuloy na lang yan.
Okay.
Mataas.
Itong sigarilyas nga po pala ni Rosa, Tagalog na to, native. Ayan, oh.
Yan, hanggang wala pang bumibili kay Madam Sweet. Madam Sweet, magkano ganito natin?
120 po.
Oh, kagaganda ng ano, no, sili ni Madam Sweet. Oh. Eh, yung Taiwan natin ngayon.
Ay, 1,000 po eh. Wala pa pong, ayun po eh.
Ayaw nang tumaas, no, 1,000 na pirmis. Eh, yung pechay, ganda pechay.
150 po, pechay.
Wow, ay, bumaba. Ang baba ng pechay natin po. Ayan po yung kay Madam Sweet. Napakababa ng pechay. Yung siling Taiwan, 1,000 pa rin isang bundle. Ayan, angat nga po yung panigang. Dito tayo sa sitawan ni Ate Baby ko. Ayan o.
1-4.
Ate Baby, ano sitaw to?
Green.
Green, bari, ano ito, Mega Bulacan. Ah, ano, eh, oh, ano yung, ano tawag dito? Negros.
Oh, negro, mega.
Mega. Magkano yung ganyan natin, asking price?
Asking price ko rito, 80.
O, 80. Isang ganyan, 80. Kaya isang bundle yan, 10, 800.
800.
Dahil 10 piraso siya, 80 isang big piece. Eh, yung saan natin, sa beans?
Beans. 40.
40, napakamura. Ito, Bulacan White. Magkano yung Bulacan White?
Eh, may naalis na 85, may 80.
85, 80, ano. Kagaganda ng mga sitaw. Kasi pag sitaw ang pag-uusapan, wala na kayo ibang pupuntahan. Dito lang kay Ate Baby. Napakaganda. Ang dami kasi nagde-deliver sa yung sitaw, ano. Eh, yung ano natin, siling, eh, yung angat to eh.
May naalis ako 1.5. Yan, 1.4 hinihingi ko.
Oh, mahal. Depende rin kasi sa ganda, eh, no? Kasi maganda.
May 1.2, yung gano'n.
Oh, may 1, 2. Ito, magandang maganda, mahaba.
Ayan, 1.4 hinihingi ko.
1, 4. Pero yung mga, yung gano'n, mga 1, 2.
1.2 yun.
Eh, yung okra,
Okra meron ba dyan?
ayun, no?
Ano lang, 15.
15. Oh. Ayun ang baksak, ano. Ngayon sa mga gulay natin, Ate Baby, depende sa ganda, no? Kasi pag maganda-maganda talaga, mahal. Kasi makakala nila, puro lahat ganun, ano. Saka yun, asking price lang. Pag tinawaran ka, natatawaran talaga. Hindi tumatas, bumababa. Ano? Kaya yung asking price na yun, pag natawaran, bababa, di ba? Okay, salamat, Ate Baby. Ito yung mga, sa mga kagulay ni Ate Baby, ano, kaya nga sabi ko eh, maganda kasi ito, mga nakikita nila yung takbo ng ano, kaya wala silang angal. Kasi alam nila, kasi pag tumawad kay Ate Baby, naririnig din nila. Yan. Kaya kung magkano yung ililikida. Ayan o. Ito, mga wala nating, ano eh, walang kasawa, walang kapagurang mga, ano, si konsehala na ano. Ayan o, kaganda, ano. Good morning, madam. Sita, walang dala niya. Oh, yeah.
Bulacan mo.
Bulacan White. Maganda talaga dito kayo para alam niya, no. Kasi yung ibang farmers nagpapadala lang, eh, no.
Saka hindi, kahit naman po, hindi, kahit ipadala lang namin, hindi naman kami lolokohin ni Ate Bebe.
Oh, depende rin sa sakadora. Yan, kasi suki niya. Saka subok niya na, eh, ano.
Saka si Ate Bebe, subok na po namin, kahit na hindi mabili yung gulay namin, babayaran niya.
Ayun, ayan. Ayun talagang ganun si Ate Baby. Ate Baby! Ate Baby, narinig mo ba yung sinabi niya? Subok na subukan na raw nila. Ayan, ayan. Ganun kabait si Ate Baby. Di ba, mga madam? Kaya ano ba ang dala niyo?
Sini po.
Oh, sili yung ganito. Yan.
Kasi maganda rin kasi nakatambay tayo at alam natin takbo. Saka sabi nga nila, si Ate Baby talagang good payer yan. Depende sa sakadora. Di ba sir? Sir, kaya ang dala nyo? Sili din. Ayan, okay.
Hindi ka mukha ng iba na pag hindi ko nabili, hindi ka babayaran.
No.
Eh, paano yung obra saka yung price mo?
Oh. Hindi nga kasi ang mangyayari doon pag hindi nabayaran, matatambak lang din. Ano? Kaya maganda rin na andi dito kayo. Kung hindi man mabayaran, madadala nyo, di ba? Oh. Tiyaga-tiyaga lang, di ba? Ah, katulad ni Madam, ilan na ba yung sasakyan niyo, Madam? Ilan na yung sasakyan niyo? Oh, dalawa na. Oh, dalawa na. Dahil sa paggugulay. Yan, salamat. Dito kay Ate Sally ko, may kamote siya, may ampalaya siya. Meron din siyang, ayan, sitaw. Natanong na natin sitaw eh. Pero alamin natin itong kanyang magandang ampalaya. Habang may kausap si Ate Sally.
Watch out.
Ayan.
Watch out sa pare ko.
Ayun, ganun sana. Wash out daw, wash out. Sino man pare? <laughs> Ito. Ay, tama. Hindi ako. Ano? Ano to, balag? Upo.
Yes,
Magkano balag?
180.
180. Kala bibili ako. 180 yan. Ayan, medyo malungkot yung Ate Sally ko naman. <laughs> Ate Sally, good morning. Ano itong kalabasa mo dito? Ano yung kalabasa mo?
Ala po ang palabas.
Ay, kalabasa ang palaya. Namamali na ako.
Malayo na ang palay sa kalabasa, ha?
Oo, ang layo nga. Pabilog nga pala yun. Magkano ito ang palaya na? Ano ba ito? Ito, mistisa?
Mm. Ano lang po hinihingi ko dyan, eh, 35, ayaw pa ng bayad dahil hindi po, ano yan, tawag dito, may ano yung balat niya, mabitak.
Magkano yung mistisa ngayon? Ba't ang baba ngayon ng ano natin ng palaya, no? Ah, mabitak.
Oo, gawa ng ulan.
Ayan, 35 yun yung inyo.
Yun ang hinihingi.
Asking price niya po yun.
Watch out po kay Ate Sally na laging healthy si Zumba, Zumba kain.
Oh, yan. Ayan, oh. Sino ba? <laughs> Sasali.
Kumakain daw ako.
Ayun.
Nagsumba lang, nagpa-catering pa.
Ayun. Ayun talaga. Eh, mabait kasi yan eh. Mabait yung ate ko yan.
Kaya di sila pumayat.
Eh, ano yun?
Pagkatapos ng Zumba,
Ay, kamote natin. Ano ba kamote yan?
Ang kamote po, ano, 50 hinihingi dyan.
Bali, 500 isang bundle. Ano bang kamote yan?
Ayun na, yung pula balat.
Pulang balat, puti ang laman. Yan, 50. Angat ngayon yung ano, eh, kamote.
Oh, pero yung mas maganda po dyan.
Yan. Si Ate Sally po, si Ate Baby, parehong pumabait siya, magkatabi to. Kaya kung magdadala kayo ng gulay at bibili ng gulay, dito. Yan, dito na kayo. Yan. Salamat, Ate Sally. Natanong ko na kasi yung sitaw, eh, pati yung sigarilyas. Yan po, so far po sa na-interview po natin, ang angat na gulay, sigarilyas at ang siling panigang. At sabi nga po ng ating mga farmers na nakakausap dito, mga kagulay natin dito, depende po sa sakadora yung kung saan natin dinadala yung mga gulay. Kaya nasa inyo din po yan.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueños. Proud to be Cabanatueño po dahil tatak Cabanatueño tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is August 11. A blessed Sunday po sa ating lahat. Isang mainit na araw na naman po ng pag-update ang gagawin natin dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Dito lang po yan sa lalawigan ng Nueva Ecija, sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako alamin ang mga asking price o yung mga turing na presyo ng ating mga kasamahan sa Kadora, sa Kadoro, upang naka-update po tayo. Tandaan niyo po ang itatanong natin ay ang kanilang mga asking price lamang po. Hindi pa po yan ang final prices. Kaya yung asking price na yan, pwede pong mabago yan. Bababa po yan pag tumawad ang mga ngalakal o yung mamimili. Hanggang 5 piso, 10 piso, 15 o 20 pesos ang pagbaba. Kaya samahan niyo po ako mag-update para alam niyo po ang mga presyo ng ating mga gulay. Kaya kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe my channel, Dante V Mr. Palengke, para po naka-update tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Kaya tara, let's mag-update na po tayo. Tama, nagsusuklay para maganda yung ano natin. Ayan. <laughs> Good morning, Ate Ana. Maganda ka na, Ate Ana. Magkano itong ating ngayong saluyot? Ay, bumaba naman. Dati 20 na yung 15. Eh, yung talbos ng kamote? 8. Yan na, sa nagpapatanong po ng kamote, saluyot. Ang ating saluyot, 15. Kamote, 8. Yan. Hindi ko po makunan si, ano, si Konsi Ato, nakahubad daw eh. Yan. Pero tatanungin ko yung kanyang ano dito, meron naman tao eh. Yung pipinong bakla oh. Kagaganda ng pinong bakla oh. Madam, magkano yung pipinong bakla?
15, yan. Kaganda rin ng tindera. Magaganda yung tindera dito sa ating baksakan, eh. 15 po, 150. At siyempre, dito sa ating kay Analo, alamin na natin yung maganda niyang luya. Yung the best niyang luya. Analo, magkano na yung luya natin maganda? Yeah, medyo bumaba naman. Dati 140 daw eh. Di ba? Ngayon 130. Yung pinakamababa, magkano? 1,000? Oh, yan. Tingnan mo, ang merienda, ang almusal ni Madam Analo, ano lang, prutas lang. Hindi po nagkakanin yan. Yan, prutas lang. Kaya medyo pumapayat na. Ito nga, gabing galyang natin na pula, pati puti. 65 yung pula. Eh, yung puti, 70. Mas mahal ang puti sa pula. Yan. Salamat, Madam Analo. Diet talaga. Mahilig siya sa prutas. Hindi na po kumakain ng kanin. Kaya medyo sumexy. May naririnig po akong ano, may naririnig po akong umiiyak dito. Sino ba yung narinig kong umiiyak na darating daw balang araw? Ayun, si ano. <laughs> Ayun, si ubos na rin po na ni Sir Marco. Oh, 250. Hindi ko pa natin, 250. Kagaganda ng mais ni Sir Marco. Pag quality good na mais, dito lang kayo kay Sir Marco, 250 yung dilaw.
Ganito lang yan kasi ang pag-aasawa parang nagmamais lang.
Ayan. Ayan. <laughs> Ayan. Ano ito, yung malambing to eh, malambing. Ay, magkano yung puti natin ngayon?
Wala.
Wala. Yeah.
Tinatanim pa lang.
Dati nung una, nahiya si Madam Namar sa camera, ngayon, medyo okay na, no?
Okay na.
Oh, okay na, okay.
Good vibes lang.
Yung good vibes, yan. Okay. Talagang maloko tong aking idol. Dito tayo sa idol kong Tokayo kay Dante. Kasi isa po sa sumisikat na ating
Pare, pipino ba? Pare, pagka may order, meron akong darating.
magugulay dito o sa Kadoro, si Tokayo Dante. Ayan o. Alamin natin yung asking price ng ano. Medyo big, nagiging big time na po to. Ayan po. Ayan ang big time na Tokayo ko. Gaganda ng patolang palitpik mo, Tokayo. Oh. Tokayo, magkano palitpik mo?
12.
12, murang-mura, 120. Isa po sa sumisikat na sakador natin ngayon yung Tokayo ko. Ayan, oh. Tokayo, yung ganyan siling Taiwan mo.
Tandaan to kaya.
Oh, 1,000 isang bundle. Ayaw na umangat, no? Oh. Ito ang ating ano, beans.
Patola. Sa 150 pare.
Yan. Tokayo yung beans natin.
Yan, medyo mababa to kaya. 25 lang hiningi ko.
25 lang ini, napakamura. Ayan, okay. Dito may dumating na talong si Ate ano, Hasalio.
Alam bawag yan.
Tanong natin kung anong ano to, anong variety.
Si parang Alan, 80 lang.
Anong variety niyan? Mucho?
Mucho, mucho.
Yun, mucho. Ito, sa nagtatanong ng mucho. Yung talong po na mucho, kung nanonood po talaga kayo ng ating video, araw-araw po nating na-update yan. Hindi pwedeng hindi. Dito yan kay Ate Sally. Ate, magkano hinihingi mo sa mucho?
1,000 po.
O, sir, ay, mahal talaga yung ano.
80 tawad.
Tinatawaran siya ng 80, 1,000. Medyo angat ang sigarilyas, panigang at talong. Yan na, mucho po yan ha, sa nagtatanong ng mucho. Yan po. Araw-araw natin na-update yan. Ito kay Grace, ang daming pechay, pati mustasa. Tanong natin kung magkano yung ano, kung pechay niya, pati mustasa. Kadadating lang. Oh. Yan. Oh, 25. 250 po yung mustasa. Ganon din sa pechay. 25 din yung pechay. Oh, yan na. Dito kay Ate Helen may Sophia. Ang ganda ng Sophia. Oh. Totoy Bibo, magkano yung Sophia natin ngayon?
Ay, easy po kami nag-asking, boss ko.
Oh, 60. Kagaganda ng ano Sophia ni Ate Helen. Oh. 150 po per... Napakamura pa, no?
Napakamura pa po.
Oh. Ayun na yung siling panigang natin. Madam, magkano yung panigang natin ngayon? Ito. Siling tayo, siling ano to, talbos. Layo-layo. Nakita ko yung magandang asawa ni Alvin na ano na, nalito na naman ako. Magkano yung ganito? Ha? Sandaan, yan. Ayan po yung musa ng ating baksakan. Nasaan ba yung escort natin? Si Alvin. Ayun, si Alvin sa kabila. O, sandaan po itong ano, baling, ay siling demonyo ata to. Yan. Depende sa ganda ng talbos, pati sa ganda ng sakadora. Ayun, ganun sana. Ayan, oh. Oh. Ito, pa na dito kay Totoy Bibo. Mali, meron palang sultan, no? 120.
120.
Oh, pero kagaganda, no? Oh, kagaganda, 120 ang siling sultan. Kay Totoy Bibo po yan. Dito kay Machete. Alamin natin yung ano, wala pa kasi nakikita ang bonito ang palaya, oh. Ito. Machete, magkano yung bonito mo ngayon? Asking lang. 2.5. Ay, berde ba yung pipino yun o bakla? Magkano yung berde? 20. Di ba yung bakla berde din? <laughs> Ah, yan.
Medyo light green. Kaya tinawag na bakla, half-half.
Ah, yan. Ah, kasi pag sa talo, pag berde, bakla, di ba? Yon. Ito, berde. 20. Yung magkano yung half-half, yung talagang bakla? 15, yan. Eh, yung okra mo ngayon, magkano? Oh, 20. Ang sipag yata ni Totoy Mola. Ayan, ah.
Ano to, gapang? Magkano gapang na upo? O, napakamura. Ayan, sa nagtatanong ng upong ano, gapang 5. 50 pesos po. Salamat, Machete. Gusto ko pong uling ano, interviewin si Doktora. Ayan. Good morning, Doktora. Ayan po si Doktora ng ating baksakan, si Doktora Cheryl.
Puta na.
Ayan.
Hindi ka pa ba naglalagay ng ano? Saan ka ba? Sa bata, sa matanda? Palagay ko sa matanda ito eh, sa matanda.
Ayan. Good morning, Doktora Cheryl. Doktora Cheryl. <laughs> Magkano na yung ano natin, ganyan natin ano, yung sibuyas sa puti?
570 po.
570. Sa pula po natin.
600 po.
600. Sa malaking puti.
At 630 po.
630. Sa super weight natin, ano, 680.
680 po. Tsaka 600, yung maliliit.
680, 600. Sa kanso, 620.
Sa kanso po, 620, 600, 560, 580.
Oh, yeah. Bali ano yan, 6.5 kilos. Ganun.
Hindi po, 6.3, may 6 kilos.
6.3, okay. Eh, yung munggo nating labo.
Labo po, 1730.
Yan. Yan na. Medyo napupuna ko. Mukhang in love si, ano, in love si Doktora.
Ah, ano lang.
Medyo laging blooming, ano. Ayan. Kaya pala, ang haba naman ng hair mo. Ayan, oh. Dati kulot yan, eh, di ba, no? Ayan, oh. Yan. Ayan si Doktora. Kaya pala maganda si Doktora ngayon. Medyo in love. Ayan, okay.
Kuya yan.
Okay. Hindi, naka-ano na tayo. Hindi na ma-edit to. Ayan.
Alive?
Oo. <laughs> Salamat, Doktora. Kasi may nagpapatunay na lang. Na naman, isa. Totoo ba? Oh, ayan. Mariko, di ba? Oh, ayan. Oh, ayan. May nagpapatunay.
Dadalawa lang naman ang tao dito eh. Kaya,
Ayan. Medyo nainggit ba kayo kay Doktora?
ay hindi, mas maganda kami rito eh.
<laughs> Ayan, ayan. Sumusupport. Ito rin, pag
Papayagan ko naman siya eh.
babayaran yan. Ayan na, Doktora. Salamat ulit, Doktora. Yan po ang doktora ng ating baksakan, si Doktora Cheryl. Yun, tanong natin kalamansi. Eh, ma'am, magkano yung kalamansi natin good na good ngayon?
Kahapon po, bumalusok, nag 1,000 na lang po ang kalamansi kahapon.
Ay, bumaksak ay lagi ay.
Ah, parehas lang, mas mataas pa lagi ay, 1-1.
Ayan. <laughs> Dahil sa juice, ano. Ayan po, bumalusok daw yung ano, <laughs> sabi, magandang title yan.
Mataas pa semi.
Kalamansi, bumulusok. Sabi ni Sir Esmond, ayan. 1,000 daw. Alamin po natin yung bayabas. Sa nag-iisang tindera ng bayabas sa ating baksakan. Madam, magkano na yung bayabas natin? Oh, 70, bumaba yung bayabas. Kasi pag tag-ulan, mabunga eh, no? Madami. Okay, ayan, bayabas. Ah, dito may nakita tayo. Good morning po, sister. Dito may nakita kay Ate Ine na ano, pipinong ano. Ay, Kuya Bebo to, wala yata si Ate Ine ko.
Okay, nagsimba daw. Kabait ni Ate Ine. Magkano nga yung ano natin, pipinong puti?
150 asking.
Oh, bumaba, 150, asking pa lang po yun. Ah. Touring po yun, asking. Yan. Pero saan galing yan, kagaganda? Bongabong yan, sa mga taga-Bongabong. Ito yung pipino nyo, napakaganda. Oh. Napakakinis. Asking po yung tinatanong natin, ha. Yan. Ito, okra din, kaganda. Itong okra natin, bumaba, ano?
15 lang.
Ha?
15 lang.
Okay sila, napakababa nga. At siyempre, yung ating ano, pag wala kayong makita ang tag dito, itong talong na puti na to, dito lang po yan. Anong tawag ulit sa talong yan? Anong tawag po sa talong na yan?
Ano po, wak.
Ah, wax. Magkano po yung ngayon isang bundle? Oh, 65, 650. Yan, dito lang po kayo makakita ng ganito. Domino, yan. Domino pala. Yun.
Ito, sakto. Pagdating mo, yan eh.
Ayun.
Sakto-sakto na.
Ayun, oh, kaganda. Oh.
Naka-vlog ka pa, ya.
Oo nga eh. Siyempre, para eksakto. Pag order mo, bigay agad, di ba? Ganun agad. Ganun kabilis ang serbisyo. Alamin natin ngayon presyo ng magkano kilo ng kamatis ngayon? Wala. Kore, ay, lalong bumaksak na yung kamatis, no? Bumaksak na yung presyo, 40, from 100 plus, ngayon 40 na. Pero tingnan nyo, kagaganda ng kamatis. 40 po per kilo ngayon ng kamatis, napakamura. Ah, dito sa ating, ano, wala pa yung, wala si Madam, ano, Maylin. Ayun si Madam Maylin. Maylin, wala ka ng ano, yung Taiwan Sea?
Ubus na po.
Oh, naubos na. Hindi natin inabutan yung Taiwan Sea ni Madam Maylin. Magkano ba yung big nun? Taiwan Sea?
Eh, tanong mo doon, ha? 70.
70, yan. Naubos na. Yung medium nun?
Medium po. 50 po.
50 sa small.
Sa small, 35.
Eh, anong ano to? Anong kamote to? Ayan, oh. Kamote yung puti to?
Ha?
Kamote yung puti.
Opo.
Magkano yan?
Ano po? Dito po.
Oh.
28 po.
28. Ayan. Salamat!
Sige po.
Ah. Makibalita tayo sa kalabasa. Madam, magkano na yung kalabasa ngayon? Ay, kumakain uli. Lagi inabutan ko kumakain itong dalawang to. Ay, magkano na yung...
Bumaba na po ang kalabasa, kuya.
Magkano na?
Dito po, 25, 28, and 27.
What? Oh. Oh, 28 yung pinakamalaki. Medyo bumaksak yung ating ang kalabasa ngayon. Ay, from 35 ngayon, nasa 28 na lang yung ano. Meron din 25. Yan.
24, 26, 24.
Ano yan? Almusal ba yan? Oh, almusal. Sige, enjoy your breakfast and your lunch.
26.
Okay. Medyo kumakain po sila. Mahirap istorbohin. Baka hindi matunawan. Sige, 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 sige.
Dito sa bandang dulo, sa tapat nila Madam Maris, oh. Merong ano dito, ay magkano yung ganitong mani mo? 800? Ano ito, 10 kilo? Oh, 800. Eh, yung labong natin ngayon? Ah, 150, napakamura ng labong ngayon. Yan. Salamat po, madam. Ayan, makibalita tayo sa alugbati. <laughs> Magkano na po yung alugbati? Ayan, bumaba from 45, naging 40 to 35. Yan. Ay, yung papaya natin, magkano?
Sais, 5.
Oh, asking price lang po yung sa inch 5 ko.
4. Natuloy na po yun. 6, 5, 4.
Ayun, gano'n, 654.
Natuloy na po presyo.
Tiyak yung asking niya, nasa 10 kanina, no, pero natawaran. Kasi pag asking talaga, tinatawaran yan. Hindi obra, hindi matawaran kasi nasa palengke tayo eh. Ah, di ba? Ah, medyo busy ka, Madam Nori.
May ka-text mate po ako.
Ayun, may text me.
<laughs> Si Ampalaya at si Pipino.
<laughs> Ayun, maganda, ganun sana.
<laughs> Yan lang naman po ka-text.
Okay. Yan, andi dito ulit tayo. Dinala ulit ako ng pa ako dito sa Baksaka, no? Ay, ito muna interview. Ay, kaganda naman ng tindero na ito. Oo, kaganda ng tindera, ano? Tindera ka ba o model?
Lagi ko napapanood si Kuya eh.
Ayan na. Yan. Good morning, madam. Madam, ang ganda rin ng iyong mga parokyano dito.
Eh, syempre.
Taga saan po ba kayo?
Baby Rose.
Ah, shout out daw kay Baby Rose. Taga saan po ba kayo, madam?
Santa Rosa po.
O, magaganda daw yung mga taga Santa Rosa, eh, no?
Ay, talaga po ah.
Ayan. Ay, bakit parang nung natatakip siya ng mga, huwag mong tatakpan para makita. Yan. Anong pangalan niya, madam?
Baby po.
Oh, si Madam Baby ng Santa Rosa. Dito bumibili kay ano. Ay, magkano na, bumaba na ba yung carrots natin?
Okay, mura lang po yan, 50, yung maliliit.
50. Ay, maliit. Eh, yung malaki talaga, yung good na good.
1,000 po.
1,000. Sa patatas po, magkano?
Sa patatas po, 480 na lang po dyan.
480. Ano po ito? Broccoli?
Opo, broccoli.
Magkano po yung broccoli per bundle?
90 po, 90.
Oh, 900 per bundle. Sa sayote po?
Sa sayote po, 180, hindi kagandahan katulad ko.
180. Huwag mo sabihin hindi kagandahan. Maganda, madam kayo. Madam, yung patatas natin.
Hanggang 480 po dyan.
Yung malaki. 80 sa maliit.
Sa maliit po, 400.
Ayan. Sa repolyo natin.
Sa repolyo po, 180.
180 sa Pechay Bagyo.
Pwede bagi po, 20.
Sa celery po natin at leeks.
Celery po, 120. Leeks, 100.
Yan, sandaan. Ito talaga bang parokyano mo to? Tuwing ano, everyday ba to?
Every day.
Oh, yan. Masisipag daw yung mga taga Santa Rosa. Hindi lang daw maganda. Masisipag pa. Yan. Salamat, madam, sa pamimili. Yan. Ma'am, baka may shoutout ka. Shoutout mo na. <laughs> Ayan po, time check po natin. Mag-aalas 11 pa lang. Napakaraming gulay pa rin po ang dumadating dito sa ating baksakan. Ayan, nakita ko na naman yung idol ko. Hi, idol. Yung idol ko po. Ayan.
Ay, si Pogi pala. Baka mahulog yung kalabasa mo, ha. Yan. Yan o, ang dami pong gulay. At mura po yung mga gulay dito. Kaya sa mga taga Manila, taga Bulacan, taga Pampanga, taga Bataan, dito na po kayo mga lakal. Malapit naman sa inyo itong bayan ng ating Cabanatuan City. Yan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija. At may naispatan na po ako magandang babae na nakaupo. Ayun po. Yan. Dito lang po yan sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center na narito lang po sa ating Barangay Magsaysay Norte. Enjoy po for watching at sana po wag po natin kalimutan mag-follow sa ating FB page channel, Palengke ng Sangitan. Ganun din po sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para naka-update po tayo. See you po again tomorrow. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang boses ng Palengke, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.